Palaka. So, we have S M Santa Mesa. Daming people. It's Christmas. Tagal ni Boss Ronald. Sige na. Uy, Greenwich. Boss ko rin mau, wag lang baki. May Greenwich naman. Gwapo ng model, diba? Agoy. Binge lang naman yan, binge. Oo.
Yan.
Nawala nga eh.
Kala ko may nagpapagawa ng salamin ko.
Ha?
Ayan. Hmm. Buti nagka pumutang ako kay Bagisa ng one five.
Ano naman na, kain-kaya yan. Sa bagisan pa. Uy, naka-live ako, ay naka-ano ako.
Ay.
Kape muna tayo. Order. Order kang kape, yung kape.
Yan ba yung binili niyo dati?
Oo.
Order ka nila?
Oo.
Ano yun? Ano yun?
Magkano yun?
one fifty.
<laughs> Yun na lang, ano, Nescafe. Ano na lang.
Ano ba yan? Ang kuripot mo naman. Pangit ka. Pangit mong kabanding. Napakakuripot mo.
Hindi na ako sa dito. Hindi ko alam kung nahilo sa mata ko. Kung
Ang pangit mo naman kabanding. Kuripot.
kaya naman sa pera. Bumili ka,
Ayoko nga. Gusto ko nga libre eh.
kaya pala tatlo yung sinukat dahil para dun sa ano, sa ano, sabi ko reading lang sir. Baka hindi mo, ano, may dagdag bayad ito. Reading lang. Sabi ko reading lang.
Tapos?
Eh, pamahal daw ng pamahal pag gusto ko yung
Oh.
Yun na, reading daw.
Dito tayo kumain.
Hmm. Ano lang yan.
Ayun oh.
Hmm. Sarapan.
Dito, Friday Grills. O, dito na lang tayo kumain.
T G I Friday.
Ha?
T G I Friday.
Oo.
Ano, ano.
Anong pagkain?
Ayan. Meron yun. Calamari.
Ayun o, masarap. Grills.
Grill.
Ayoko dyan sa Savory.
Ay, iba naman tayo kumain.
Kaya nga. Puro pagkain na laman ng bibig.
Somoniko.
Uy, sumuniko. <laughs> Sumuniko. Ganyan kadaming pila.
Ay, ano. Ah, ngayon, something pala yan.
Oo. Sumuniko nga eh. Samyupsol, som sop sop sa sam sop sop sam sop sop sopal.
Ano? Samgyup. Eh, mabubusog din.
Halika na. Kuripot kasama nito. Ang sarap ibaon sa hukay.
Live ba yan?
Hindi. Ipopost ko to mamaya. Wala akong post.
Ito, ideal dito. Parang magaganda pa salamin dito eh.
Oo. Magkano kaya?
Ito.
Ayan, oh. Ay, one pa, nine hundred. one thousand. Di ba mas mura?
May, pero meron yung dati niya na eh. Mas maganda meron lang kasi pag wala po, babagsak yan, dalaos dos. Mas maganda may pan.
Minsan mag-ideal vision na lang kaya, no?
Kapangit ng frame sa ano.
Oo, walang bagong
Hindi.
walang bagong frame. Tinapay. Eh, gusto ko kape.
one twenty-three yun.
Gusto ko kape.
Ano ba kape doon?
Oo.
O, ikaw mo order.
Di ko malam yun eh. Macchiato, ano?
Ikaw mo order.
Wala pa ba?
Ha?
Wala pa?
Ano?